Ngayong gabi ay paparangalan ng gobyerno ang mga bayaning atleta na nakapag-uwi ng medalya sa katatapos lamang na Asian Games sa China. Sa kabuuan, may thirty-three medalists ang bibigyan ng cash rewards mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang na dito ang Philippine Sports Commission at PAGCOR na magbibigay ng nineteen point one million pesos, habang ang Office of the President naman ay twenty-two point eight million pesos naman ang pabuya para sa mga atleta. Makakatanggap ng halagang eight hundred thousand pesos kada isa ang mga bronze medalist na sina Patrick King Perez para sa sports sa Taekwondo, Jonas Liabres Inso, Gideon Fred Padua, Clemente Tabugara Junior ng Wushu, Alexandra Eala sa tennis women's single category, pati na din sa mixed double kasama ang kanyang katandem na si Francis Casey Alcantara na paghahatian ang kanilang mga kuhang premyo. Sa cycling B M X racing event na si Patrick Brenco, Elrin Ann Ando ng weightlifting, Sakura Alforte ng karate at Jenna Kyla Napolis ng jiu-jitsu ay makatanggap din ng tig eight hundred thousand pesos kada isa. Sina Ray J. Ortuste, Jason Huerte, Vince Torno, Mark Joseph Gonzalez, Ronsited Gabayeron at Jom Larry Rafael ng Men's Quadrat at Men's Regu para sa sports na sepak takraw ay paghatian ang one point six million pesos. Ang mga silver medalist na sina Arnel Mandal ng Wushu at Eumir Marcial ng boxing ay makatanggap ng two million pesos each. Habang ang mga gold medalist naman na sina E J Obiena ng athletics, Margarita Ochoa at Annie Ramirez ng Jiu-Jitsu ay makatanggap ng wow, four million pesos kada isa. Ngayon ang tanong, paano naman ang Gilas Pilipinas na nakakuha ng gold medal? Dahil nga team sports ang basketball, hindi sila makatanggap ng four million pesos kada isa. Pero bibigyan sila ng tigi isang milyong piso. Not bad na rin, no? Sigurado naman tayo na meron ding binigay ang dalawang patron ng Philippine Basketball na sina S M C Chairman Ramon S. Ang at M V P Group Company Chairman Manny B. Pangilinan. Baka nga mas malaki pa ang ibinigay nila kaysa sa binigay ng ating gobyerno. Present nga sa parangal ang sampung Gilas Pilipinas players na sina Japeth Aguilar at Scottie Thompson ng Barangay Ginebra, Chris Ross, Marcio Lassiter, C J Perez at Junmar Fajardo ng San Miguel Beermen, Calvin Oftana ng T N T Tropang Giga, Chris Newsome ng Meralco Bolts, Kevin Alas ng N L E X Road Warriors at Arvin Tolentino ng Northport Batang Pier. Ang bayani ng Asian Games na sina Justin Brownlee ay kasalukuyan nasa Amerika, habang si Ange Kouame naman ay nasa France na naglalaro sa Division three League ng French Basketball League. Sa laki ng papremyo ng ating mga medalist, patunay lamang ito na may pera sa sports. Pero ang tanong dyan, tama ba na bigyan na lamang ng premyo ang mga nakakuha ng medalya? Mas mainam siguro na mas pagtuunan pa ng pansin ang pasilidad at development ng iba pa nating mga atleta upang mas dumami pa ang makakuha ng medalya. Ano sa tingin ninyo?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.